Alas 2 ng hapon pa lang, pumila na sa terminal ng bus si Hana para umuwi sa La Union. Ito'y matapos siyang bumili ng mga bulaklak na ibebenta ngayong Undas. Pero mag-aalas 6 na, hindi pa rin ito nakabibili ng tiket.
Dapat po sana kaninang hapon nakauwi na kami para mag-arrange nitong flowers para ibenta para bukas po. Kasi 2 days lang po yung pagtitinda. October 31 and November 1 na po. Yung ticket pa lang po, oh. Yung mas nauna pa sa amin is 7 p.m. pa. So baka mga 9 na po kami makakabiyahe. So exhausted din po pag uwi.
Ang mga gurong ito naman mula Tarlac, sinulit ang kanilang wellness break sa Baguio City. Pero ngayong pauwi na sila, napalitan ng pagod ang kanilang pahinga dahil sa haba ng pila sa terminal ng bus.
Sobrang haba po ng pila, so hindi po namin alam kung anong oras na po kami makakauwi.
Ilan lamang sila sa daan-daang pasaherong dagsaan na sa mga terminal ng bus pauwi sa probinsya ngayong Undas.
Oy, Bayambang! Itong mga maleta!
Halos magkapalitan na ng mukha ang ilang biyahero dahil sa siksikan at haba ng pila. Pero sa kabila ng sitwasyon, tiniyak naman ng ilang bus operators na may sapat na biyahe at tiket para sa mga uuwing pasahero.
Lahat po, natugunan po natin. Sabihin lang po doon sa ano, yung direktiba po ng LTFRB, nagbigay po sila ng mga special permit para po matugunan po lahat ng mga biyahero at biyahero po natin.
Pero maliban sa mga magsisiuwian, pinaghahandaan din nila ang mga magsisiakyatan pabalik sa Baguio sa darating na weekend.
Iyan po ang inaasahan po natin na dadagsa yung pagdating po ng linggo, dadagsa po yung mga paakyat at pababa po ng mga Baguio. Meron na po tayong mga fully booked po dyan, may mga advance booking na po tayo sa mga Joy Bus po natin, sa mga deluxe po.
Bahagi rin ng hakbang ng pamunuan ang mas mahigpit na seguridad sa loob ng terminal.
Nagtutulong-tulong po kami ng mga dispatcher po at saka ng mga gwardiya, inaano po namin, tinatulong namin yung lahat po ng mga gamit ng mga pasahero na may bag at ini-inspection po nila.
Samantala, nagsagawa kahapon October 30 ng Oplan Harabas ang PDEA Car, katuwang ang PNP Pro Car, DOTR Car at Regional Highway Patrol Unit Car kung saan isinasagawa ang random drug testing sa iba't ibang bus terminal sa lungsod ng Baguio. Nag-ikot din sa mga terminal ng bus si Procar Regional Director Police Brigadier General Erickson Dilag para matiyak ang seguridad ng mga biyahero. Ron Maranan, RNG News.
Kahit na po mahaba yung pila.